Hello, good afternoon everyone. Ay, isi-share ko sa inyo yung aking lunch. Nagluto ako ng pansit canton. Ito siya guys, oh. Ayan. Nilagyan ko siya ng bok choy. Tapos itlog. Ayan. Ito na yung aking lunch for today. Ayan guys, samahan niyo ako sa aking hapagkainan. Ayan, ito. Actually, itong gulay na ito ay paborito ko talaga to. Itong bok choy. Medyo ano siya, slightly maanghang. Kasi maanghang yung kanton na binili ko. Hindi naman siya sweet and spicy. Ayun pala, sweet and spicy. Tapos nilagyan ko siya ng yung onions. Yung buong onions, eh, kinat ko ng half. Kasi yung onions guys, maano siya, manamis-namis kung napapansin ninyo. Ito siya. Ayan, kaya malalaking hiwa yung paghiwa ko para malasahan ko talaga yung onions. Sarap. Ito yung madaling lutuin kung mayroon kang mga gagawin. Kasi mamaya may pupuntahan muna ako. Kaya ito na yung niluto ko. Makrunchy pa guys yung ano, yung bok choy. Kasi yung bok choy, yung technique dito, huwag mo siyang lutuin ng matagal. Kailangan half cook lang para ma-enjoy mo yung nguya mo.
Ito yung dahon. Okay, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. Tatapusin ko na lang tong aking lunch <clears throat> without cam. So, thank you, thank you so much sa inyong pagsama sa akin. See you in my next video.